Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Sa video ito, ating uh, iaakma sa panahon ang ating topic sa araw na ito. At ngayon po ay August twenty-eight, twenty twenty-three at panahon na ng filing ng C O C ng mga gustong tumakbo sa kagawad o bilang punong barangay. At alam niyo po, madami sa ating mga lupon ang gustong uh, umiba naman ng uh, kinatatayuan o ng posisyon sa barangay. Kaya po madaming mga lupon, akong mga kaibigan, mga kakilala na sigurado tatakbo po ngayong twenty twenty-three Barangay and S K election. Definitely, pag tumakbo po o nag-file ng C O C ang isang lupon member ay automatic resign na po siya bilang kasapi ng lupon. Meron na po akong video niyan dito sa Katarungang Pambarangay Channel parang mga two months ago. At gusto ko pong uh, dagdagan yung mga nilalaman nung video yon. At ito nga, <clears throat> ang sabi po sa section four hundred one, ito po ay kung sakali na mayroong mabakante sa posisyon ng lupon. Eh bakit kailangan nating pag-usapan po ito? Okay, madami akong mga barangay na nakausap, mga kapitan, na sabi baka hindi na nila punuan yung uh, posisyon ng lupon. Let's say meron silang sampung lupon members sa barangay. Ngayon, ang dalawa doon ay tatakbo bilang kagawad o kapitan, pero definitely hindi S K. <laughs> Kasi po, matatanda na ang ating mga lupon. So sa S K, malamang uh, medyo uh, baka malayo na sa katotohanan. Ano po? Okay, balik po tayo doon. Hindi na daw pupunuan yung posisyon dahil iilang buwan na lang naman. Ang sabi po ng batas ay hindi ganon ang dapat mangyari. Sa kabila ng uh, short period na lang ang maaaring ipaglingkod ng hahaliling lupon member sa mga nag-resign na Lupon members dahil sila po ay isa na ngayong kandidato. Ito po ang sinasabi ng Local Government Code of nineteen ninety-one, particularly ito pong section four hundred one. Hayaan niyo pong uh, tingnan natin ano yung nilalaman nitong four hundred one. Sabi po, mga bakante, kung magkakaroon ng bakante sa lupon, sa anumang kadahilanan, ang punong barangay ay kagyat nahihirang ng mga karapat-dapat na mga kasapi na manunungkulan lamang sa di natapos na bahagi ng taning. So, nakita niyo po yon, sabi, sa anumang kadahilanan, and this includes ito pong pagfa-file ng C O C. Kailangan ay hindi po napuputol, okay, yung, yung uh, bisa ng batas na kailangan ay sampu, hindi bababa sa sampu na miyembro ng lupong tagapamayapa at hindi naman lalampas sa dalawampung miyembro. Kahit po sandali na lang ang natitirang panahon para maglingkod ang mga lupon members ay mga kapitan, pilitin niyo po na punuin, punuin pa rin yung at least sampung miyembro ng lupon na sinasabi po ng ating batas. Bakit? Kasi po, hindi naman tumitigil eh yung pagdadala ng mga kaso sa barangay, hindi natitigil yung paghahanap ng hustisya ng ating mga kabarangay. E paano kung kulang ang inyong lupon? Diba? Kaya hopefully, uh, dito po sa video na ito ay uh, ma-remind. This serves as a gentle reminder sa atin pong mga kapitan na kahit sandaling panahon na lang, punuin niyo pa rin po yung uh, posibleng o yung mga mababakanteng posisyon ng lupon sa barangay. Uh, kanina po ako ay nag-ikot-ikot dito sa aming bayan, sa Comelec, at nakakatuwang tingnan dahil merong uh, isang lupon member na naghahangad naman ngayon maging kapitan. At ito po yung aking interview sa kanya. Napakaganda po ng intensyon nito. At uh, kung ako po ang tatanungin, uh, mas mainam po kung siya ay maluluklok sa posisyon. Bakit? Dahil alam niya Ang concern ng mga Lupon members. At alam ko po, pag siya naging kapitan, maa-address po ang issue ng Lupon, ang mga concerns ng Lupon sa kanilang barangay. Ito po, panoodin nyo si Tita.
Uh, good day, everyone. Ako si Missus Carmen Alcantara Romeroso. At present, I am planning for to run for this coming election as punong barangay ng Bitin Laguna.
Kayo po ay Lupon, ano po?
Ako po ay naninilbihang Lupon for three years.
Aha.
And ang gusto ko lang naman mangyari ay yung mga maisaayos kung sakasakali na ako suswerte, papalarin, ay yung mga process na dapat sa sana mangyayari ay maisakatuparan kung sakaling ako ang mahalal na punong barangay.
Opo.
Wala akong, I have nothing, uh, nothing against them sa aking mga, sa aking mga katunggali.
Very good po.
Kumbaga. Uh, ina-appreciate ko yung mga effort din nila.
Oh.
Sila yung magagaling din. At ang akin lang focus sa panahon ito ay kung sakaling ako'y swertihin, ay makatulong ako sa ating, sa aming barangay.
Ano po ang plano nyo sa katarungang pambarangay?
Marami akong plano sa katarungang pambarangay. Dahil nakita ko na maaari kong maisaayos o maitama ang mga process. Dahil nandun ako eh, yung, yung aking, yung aking focus noong una, ako'y masaya, ako'y naging, naging lupon.
Ito po, ano po?
Natuklasan ko na napakaganda ng, ng lupon. Isang malaking karangalan na ako'y nakapaglingkod sa lupon. Na-appreciate ko yung pagkakatuwa sa akin ng barangay namin.
Oh.
Pero may mga bagay lang akong nauna.
Kulang pa din.
Kulang pa din. At sana kung ako suswertehin, magawa ko na yung mga dapat na isaayos ay magawa ko.
Okay.
Lalong-lalo na sa katarungang pambarangay.
Ayan, maraming salamat po. At uh, merong isang lupon na naglakas loob na maging uh, kapitan. At uh, syempre po, pag siya nanalong kapitan, automatic na siya din ang lupon chairman. At madami po siyang gustong isaayos sa pagpapatakbo, sa implementation particularly ng katarungang pambarangay. Maraming salamat po, ma'am.
At meron pa rin po tayong mga ibang videos dito na atin pong uh, kinolekta. At uh, ang gandang tingnan dahil uh, yung pong uh, uh, Lupon chairman, ito pong uh, punong barangay, at yung kanyang Lupon member ay uh, maglalaban sa eleksyon bilang kapitan. Pero sa kabila noon, sa kabila po noon ay andun pa rin yung kanilang magandang pagtitinginan. Ang sabi ko nga po sa kanila ay uh, kung sa kanilang kampanya, in-advise ko po na focus na lang kayo kung ano yung inyong agenda. Huwag na lang pong uh, iwasan na lang yung magsiraan. So ito po yung mga videos na atin pong nakalap kanina dito po sa aming bayan. At and I am sure, hindi po nalalayo sa inyong mga bayan, sa inyong mga syudad, ang ganito pong eksena sa Comelec ngayong araw na ito. Ito po yung magandang tingnan dahil uh, isang kapitan at isang lupon sa isang barangay ay maglalaban po sa pagkakapitan. Wala, ito po maganda dahil walang personalan yung kanilang uh, ginagawa. Uh, maganda, ang ganda pong tingnan. At uh, seven thirty in the morning, nakikita na po natin na yung mga aspirant na maglingkod sa ating barangay ay ready na sila para po dito sa B S K E twenty twenty-three. At uh, siyempre, ang ating uh, objective dito ay makita yung mga Lupon members na naghahangad maging kapitan, maging kagawad ng barangay. Ang medyo uh, nakakalungkot lang po, siyempre kung may lupon na tatakbo sa election, barangay election, ay mababakante yung kanilang position. Yun po ang uh, nakakalungkot na sana i-filled up din ng mga uh, punong barangay yung mga vacant position dahil ang paghahanap po ng katarungan ng ating mga kabarangay ay hindi natatapos. Ngayon, kung kulang yung uh, members ng Lupong Tagapamayapa ay baka makaapekto po sa uh, pag-i-implement uh, ng katarungang pambarangay. Kaya maraming salamat po sa inyo sa panonood nyo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Muli, ito po si Jeffrey.